Hello guys, sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano malalaman kung may iba nang gumagamit ng ating Messenger. Minsan, kampante tayo without our knowledge na may palihim na nag-access ng ating account. Kaya habang maaga pa, malaman na natin at magawa natin ng aksyon. Una, open tayo ng ating Messenger application. On the upper left corner guys, may nakikita kayong tatlong lines. Okay, tap lang natin. Then, tap natin yung gear icon or yung settings. Then, scroll up natin at hanapin natin sa ibaba ang privacy and safety. Then, tap natin. Then dito guys, tap natin yung end-to-end encrypted chats. Then tap natin yung security alerts. Then, itap natin yung view all logins. Then dito guys, makikita mo yung mga devices na kasalukuyan nakalogin ang ating Facebook at saka yung ating Messenger account. Then dito guys, kung sakasakaling makakadetect ka ng mga logins o mga devices na kung saan nakalogin ang ating mga Facebook at saka ating Messenger account na hindi natin alam at hindi natin kabisado, ang gagawin na natin is itap natin at i-press lang natin yung logout. So in my case, hindi ko lang siya ilalog out kasi sure akong ito yung device na ginagamit ko na kung saan nakalogin yung Messenger at saka yung Facebook account ko. Then ngayon guys, atin ding i-check yung mga past logins natin. Okay? Check natin yung history kung mayroon bang mga devices na nakakapag-login yung Facebook at saka Messenger account natin. Okay? Para ma-check, itap nyo lang yung where your login. Then dito, review mo lang lahat ang mga devices na may mga history ng logins ng mga Messenger at Facebook. So in my case, <clears throat> I have 3 logins to the unknown type device. Dalawang beses noong March 3 at isang beses noong March 15. So hindi ako sure kung ako ba ang nag-login ng Messenger o Facebook ko kasi di familiar at di specific yung device name. So para makasiguro ako and to make sure our account is secure, itap lang natin yung 3 dots sa gilid ng device name. Then pwede nating itap yung not you kung sure kang hindi ikaw, o log out lang. Okay? Nasa sa iyo na yun. So sa ganitong paraan ay maagapan natin at mai-log out yung mga account natin doon sa mga kahina-hinalang device na may history ng login yung ating Messenger o ating Facebook account. Okay? Para sa mas ligtas o mas secure ang ating Facebook at Messenger account. And to add more security, pwede kang mag-change ng password kung kinakailangan. So sana guys, nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung paano natin makikita o paano natin malaman na may ibang gumagamit ng ating Messenger at Facebook account. Okay? Maliit na impormasyon pero malaking bagay para doon sa mga taong nangangailangan ng ganitong solusyon. For more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys.